Manguha daw mi og mangga. Magsuot-suot ta diri sa gubat. Nag-una si Johnny. Naa pod among pag-umangkon. Among giuban si Keeper. Giana mi karon sa gitawag og Gibayan, guys. Agay. Guba-guba man sad atong nawong ani kay sakit atong puson. Tuara didto ang daghan og bunga. Buyag buyag buyag. Unya dili ko magpaduol kay gidugo lagi ko. Palayo ra ko gamay. Sakto kaayo among pagkauli kay naa mga bunga. Ah, senyorita daw ni nga mangga. Tan-awa ang iyang bunga, guys. Tuwa si Johnny, guys. Siya ra pod ang mo kuan sa kuhit, magdala og sako.
Problema na ang kinsa na makadawat niya ni. Kay sa kubaga lilo rin kalimtan.
Tuwa ra iyahang bunga oh.
Kuyo mo na mabalik ning kawayan.
Tuwa nagandam na si Johnny sa kuan
Ani raman ani raman
Dili.
kuhit.
Mabalik ka.
Gipanitan na ni Alma, gitestingan niya. Karon mokatkat na pud si Johnny oh. Adyan.
Adlaw, bata na.
Way signal diri len.
Daghang bunga man. Kani pa ba'y paliton nimo? Oh, Al.
Eh, naay gabok ani eh.
Karon tilawan na pud nato. Tamis daw.
Kana si Bagay dito. Lalo nang di ko kaduot. Hmm, wa gyud.
Hala, nganong dili siya aslom?
Wa gyud aslom. Wa gyud.
Kalami ko di aning manggaha.
Nya.
Nindot og padaghanon.
Ay, pat kiper ko kag imo lang.
Ha? Testing. Pero di gini pwede ari diri. Ito babaw. Tagak na siya magpatukod ra. Oh.
Tanga tagak man na inana po mga gud. O kung tuwa po kas babaw, baliktad naman pud gud.
Anak ni. Tuloy dito.
Wa.
Bukat mo.
Kana lagi na sa imong tumoy kanang tumoy ko ana nimo diyan ba? Paano na diyan sapsapi? Sapsapi na ba?
Ana, nikatkat na pod si Adyan sa mangga. Daghan pa kaayo bunga didto, nagpungpong nya nakatago sa mga sanga-sanga ba.
Naigo og balik sa bato, may patong.
Naa day namato ani diay nya nasangit. Sangit ang bato. Awa jud ay sila nakakatkat diay.
Put mo ko. Re, ato na kuhaon sa koy, tiwasak.
Lang sa ganahan mo kaon og mangga kay amo lang padalhan.
Oh.
Ig-abot diha, liso na lang. Mao ni among pamahaw,
Pira
Oh, yummy
wa pa mi
buyag daghan kayog
yummy.
nahuman ha.
mangga.
Primero semana Hulyo.
Pangabot na lang ni Johnny oh.
Ah, don, dodong, dodong.
Kay gamay man ka. Ang problema kay di man ka kakatkat.
Naon sa dagko, dahol-dahol linda.
Naay dagko.
Sa dagko din dahol-dahol. Dagko ah.
Hi guys. May bata dito, guys.
Nang dako.
Nagpatong sa sanga, guys.
Bantayan lang na ibuli dong oh, nara ba na hait. Dining dapita guys, kinabta na jud ko kagutom, nagpapit na lang pud ko og rice sa mga bata kay nibalik man sila og sagka. Salamat jud kaayo. Tapos ginamos lang ang amo ang gisud-an ani gipares sa rice. Si Johnny wala gid siya ni timo aning time kay adto na lang daw siya sa balay. Ning apas pud si Manang ani, salamat jud kaayo kay nagdala-dala ba gid si Manang ani og mineral nga tubig. Paghuman pud namo og pangaon, mauli na pud mi. Sir Linda oh, nagpasa na siya sa iyang sako guys, sa iyang mangga. Tuwa pud si Johnny, sila Alma, tapos si Manang naguna na dito og ang mga bata. Ubay-ubay jud nga mangga ang na-harvest ni Johnny guys. Ang ako po dili pud ko magpalabi og kaon aning mangga nga hilaw kay grabe mosakit ako ang puson ani og tingregla na.